Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Ayan, kung mapapansin ninyo yung salamin ay nagpapawis. Titingnan natin ulit yung humidity kung ilan. So ang humidity niya mga katropa ay 80%. So ang ginawa ko kani-kanina lang, inalis ko yung water pan. At maya-maya ay inaasahan natin na mababa-baba ang humidity. Madata kasi mga katropa pa ganito. Taas ang humidity, nagpapawis. Magpapawis din yung loob ng incubator.
Sisiw.
So ayan na po mga katropa yung mga napisang sisiw. Tataas ko lang ito. Mga shell. Ayan, meron ng anim. Anim na. Ayan, titingnan natin yung iba kung
Papa, bakit may
may chance na magpisa.
Pa! Bakit may na dyan dito sa baba?
O yun, yung isa. Oo, nagka-crack na din. Tingnan natin yung iba. Baka mga dead embryo ito.
Ang cute no, ate. Ang cute.
So yan, iilawan natin. Ayan, mga dead embryo na ito mga katropa. Ito rin, dead embryo na oh. Paputi na yung ano niya. Panabi sa may ear socket. Ito rin. Ang daming dead embryo dito. So possible lang na magpisa ay 7. May isa pang nag-crack doon na ron. Mga wala na ito sa kabila.
Pa.
So ayan mga katropa.
Pa.
Lipat naman tayo dun sa kabilang incubator. Sa automatic swing type incubator. Sasarahan ko lang ito mga katropa. Alis kayo dyan, alis.
Ay, tut ay.
So ayan mga katropa. Ang dami! Oh, kakagulat naman oh.
Ay, dami.
So ayan.
Di naman kakagulat.
Gagalawin lang natin itong switch para mag-swing pabalik.
Kakatawa.
Ayan. Huwag ka maingay. Ayan.
Nadami. Ah.
Ayan mga katropa.
Wala, dami.
So bali, ibababa lang natin itong mga shell.
Ang dami.
Bilangan natin kung ilan ang 1, 2, 3, 4.
Ang cute.
Ah, nagdikit na oh.
Yawa ka
5, 6,
Dami.
7, 8,
Yung may crack na.
9, 10,
10? 11.
11, 12.
Look.
Ayan mga katropa, meron ng 12. So bali, ang gagawin lang natin, itong mga papisa pa ay pagsasama-samahin na natin para magkaroon tayo ng idea kung ilan ang possible na pumisa.
Papa.
O ito, magka-crack na din. Ito siya rin. Dito na ito sa unahan.
Ano
Ito. Ito mga katropa, parang alanganin siya. Kasi baliktad.
Ano?
Dito siya nag-ano sa gitna. Yan, nakapaganyan siya oh.
Ano?
Baliktad. Dito nag-ano sa may matulis. So sana pumisa din.
Tita na no. Natita na.
Ito pa. Ito, imbis na paganon, paganon. <laughs> Imbis na dito banda, dito siya sa gitna nagbutas. Ayan, kakaiba. O, ito. Nag-crack na din. Ito, siya rin.
Ang dami na ay.
Tatanggalin ta lang ito oh. Kasi baka mahirapan na magbutas. Ayan, at nandito naman yung butas sa kabila. Paikot yan dyan mga katropa. Pag nag-umpisa sila dito, maaaring pa ganyan o pa ganito. Katulad nito mga katropa oh. So nagbutas siya dito. Dire-diretso yan. Magbubutas siya dyan pa ganyan. Umiikot yung ano niya. Umiikot yung tuka. Pag ganyan. Paikot hanggang sa ito ay matanggal na.
Papa, tulog na.
At sila ay tuloy makalabas.
Papa, oh.
May tulog daw na sisiw. Oh, mga tulog nga. Ayan, nagpapahinga yan at hinang-hina sila. Diyan pala mga katropa sa pag ano nilang yan ay nauubos ang kanilang lakas.
Tutulog.
Kaya pala paglabas ng shell ay hinang-hina sila.
Sabi, hawak.
So tingin pa tayo mga katropa ng mga possible na magpisa. Ito ay butas din.
Hindi hinawakan ko.
Asan pa? Ayun. Ito.
Cute.
Nabaliktad ang ano niya.
Cute.
Tutulungan na natin siyang mag... Tabi anak ko, tabi. Tutulungan na natin siyang mag-hatch. Kasi baliktad yung ano niya. Naglabas yung tuka ay dito sa ilalim.
Arko!
Baka mamatay lang pag ano. So yan, tutulungan na natin siya.
Ang bait na!
Yan. Ito ay ayan, ito yung tuka niya, oh.
Sabi daw.
Ayan yung tuka niya. So ito ay kakrak na natin. Hindi naman natin fully kakrak lahat. Tutulungan lang natin siyang makalabas.
Nga.
Kasi pag pinirsa natin, madugo yung kanyang ano, yung kanyang pusod.
Ay nga.
Mamatay lang. So ganyan, kakrak lang natin ng kaunti. Para kaunti na lang yung effort na kailangan niya pag labas. Yan. Kunti na lang. Kakalabas ka na. Oh.
Kaunti na yan.
So yan. Ito mga katropa, oh, yung sinasabi ko kagabi. Kapag mababa ang humidity, hindi siya namamasa yung ganito. So sa ganitong ano, pag mababa ang humidity, dumidikit ito mga katropa dun sa dito sa may balahibo nila sa katawan. Kaya nahihirapang makalabas yung sisiw. So napakahalaga mga katropa na mapataas natin yung humidity sa incubator. Ganyan kahalaga kapag ka nagpipisa sila. Una, para lumambot yung shell. Pangalawa, para hindi ito nagda-dry itong layer na ito ng ano. Yan oh, tingnan nyo oh. Mataas ang humidity ng incubator natin kaya yan, nagtutubig siya. Nagpapawis yan oh. Yan, lalabas na yung sisiw na yan, labas na ang ulo.
La. Yay!
Ang cute oh.
Ang cute! Cute ng sisiw.
Papa, hawakan ko.
So ito po yung ibang mga sisiw mga katropa.
Ang cute!
Nasi mga anak.
Ang cute!
At ito, nagka-crack din. Dito ka na sa unahan.
Ang cute, hawak.
So yung iba,
Papa! Come here.
Bit, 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 bit.
ito,
Come here.
Papa!
mga dead embryo ito, inilawan ko na ito. Itong isang linyang ito. Ito.
AJ, tabi.
O yun. Buti na lang nag-crack dun yung isa. So ito possible ito magpisa.
Ay!
Akala ko dead embryo na. Kaya lang nasa gitna yung ano niya.
AJ, tabi. Mahawak ako.
Yan, kaya medyo ilalabas natin.
Kukuhain ko. Ito, baby. Ay.
Ayan. Huwag nang galawin. Baka mapilay.
Bakit? Lo.
Yan, ito rin oh, baliktad mga katropa oh.
Lo, baliktad din.
So, imbis na paganon, <laughs> imbis na paganon, paganon.
<laughs> Baliktad.
So, babalik rin na natin siya mga katropa dyan para paganito na siya.
Oh my God. Pao, di pa naalis?
Yan, ito wala. Naning butas. Sana magkabutas pa yun mamaya.
Pao, di pa rin naalis sa chair.
Sana mag-crack.
Papa, hindi pa.
So, ito, Wala din.
Ang ayit.
So itong isang linyang ito mga katropa, yung limang yan ay mga possible na dead embryo na, pero sana mag-crack pa din.
Patay na.
Katulad nito, kala ko dead embryo, inilawan ko na ito kagabi. At butas pa siya. So possible na magpisa pa ito. So yan mga katropa, ang update sa ating mga sisiw na nagpisa.
Pa. Pa. Papa.
Oh, ayan. Ang cute nila. Ayan po ay mga sisiw ng mga panabong na manok.
Pa. Meron ka niyan?
<coughs> Yun lang mga katropa, at ako'y nagbabahing na. Nasisinghot ko yung mga balabalahibo.
Hehe.
Ayan, allergic ako sa alikabok. Yan, happy firing mga katropa. Good morning at God bless you. <laughs>